Hello guys, luto tayo ng ulam ng dalawa. Ayan, kofta daw yan. Sa atin, meatballs. Kofta yan sa kanila. Ayan guys, so piprituhin muna natin yung patatas. At yung, yung kofta na yan, piprituhin muna natin. O yan, gusto, gusto kasi nila yan yung may patatas. O, ang gagawin ko nga sana, sweet and sour ball. Eh yan, nauwi sa ganyan. O yan. Separate muna natin yan. Pinirito natin patatas at saka yung meatballs. Tapos, gigisa na natin sibuyas bawang. Wala akong ano dapat dyan guys, yung ginigiling ba yung kamatis, yun ang nilalagay dyan. Tomato paste lang nilagay ko. Wala kasi ako noon. O, pwede naman yan. O, ayan lang. Tapos yan, yung, pini-, yung pinirito natin na meatballs. Yan, lutuin muna natin ng konti yung meatballs. Yan, tapos lagyan natin na ng tubig. Hmm, paminta. Ang ano lang yan, paminta, tsaka mix spicy. Yun lang, tsaka kamon. Yun lang. Tatlong ano lang. Yun lang nilalagay ko dyan. Ewan ko yung iba. Kasi alam mo naman, kanya-kanya tayo ng ano eh. O, ayun, nilagyan ko na yung mix meat spicy. Yan, hiniwaan ko rin ng konting ano, para medyo may anghang konti. O, ayan, lagay na natin yung patatas. Luto na naman na yan. Kaya konting pakulo na lang, o, ayos na yan. O, ayan ang niluto kong pananghalian ng mag-ama. Ayan, ang kanila. Ako naman, magluluto.